Magandang araw! Ang aralin natin sa linggong ito ay tungkol sa pagbibigay kahulugan sa talinghaga. Narito ang ating layunin sa araling ito. Nabibigyang kahulugan ang mga talinghaga, eupemistiko o masining na pahayag na ginagamit sa tula, balagtasan, alamat, maikling kwento, epiko ayon sa kasingkahulugan at kasalungat na kahulugan. Bago tayo dumako sa ating paksa ay sagutan muna ninyo ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Basahin at unawain ang tanong sa ibaba. Isulat ang hinihinging kasagutan sa patlang. Unang tanong, ano ang tawag sa bulkang ito o ang bulkang na nasa larawan sa itaas? Ikalawa, saang lalawigan o probinsya matatagpuan ang bulkang ito? Ikatlo, ano-ano ang alam mo na tungkol sa bulkang ito at magbigay ng dalawang katangian nito. Naunawaan po ba? Ngayon naman, sagutan din ninyo ang gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Basahin at unawain ang mga tanong sa ibaba. Isulat ang sagot sa nakalaang patlang. Una, para sa iyo, ano ang pinagmulan ng mga bagay tulad ng isang bulkan? Ikalawa, bakit mahalagang malaman natin kung saan nagmula ang mga bagay-bagay sa ating paligid? Ikatlo, paano nakakatulong sa iyo ang pagtuklas nito? Ano nga ba ang talinghaga? Ang talinghaga ay ang paraan ng pagsasalita na may malalim at pakipakahulugan bilang refleksyon ng mga tunay na pangyayari sa buhay ng tao. Ang mga talinghagang ito ay nagbibigay ng lalim, kahulugang na nais ipahiwatig nito. Maliban sa Biblia, marami ring talinghaga ang matatagpuan sa mga tula, alamat, epiko at iba pang uri ng akdang pampanitikan. Narito ang mga halimbawa ng talinghaga. Una, anak dalita, na ang ibig sabihin ay mahirap. Bahagang buntot, ibig sabihin ay duwag. Butas ang bulsa, walang pera. Ilaw ng tahanan, ibig sabihin ay ina. Kapilas ng buhay, naman ay asawa. Magkahiramang suklay, na ang ibig sabihin ay matalik na magkaibigan. Nagbibilang ng poste, walang trabaho. Nagsusunog ng kilay, ibig sabihin nag-aaral ng mabuti. Ngayon naman, ating subukin ang inyong kakayahan. Para sa ating panuto, bigyang kahulugan ng mga talinghagang ginamit sa pangungusap. Ito ay mga pangungusap na matatagpuan sa alamat ng Daragang Magayon. Handa na ba kayo?
Una, napuno ang langit sa puso kong natuwa nang ika'y aking makita. Ang ginamit na talinhaga ay napuno ang langit. Ano kaya ang ibig sabihin ng talinhagang ito? A. Nalungkot. B. Nagdilim. C. Nagalit. Or D. Nagliwanag. Tama! Ang kahulugan ng napuno ang langit ay nagliwanag. Ngayon naman dumako tayo sa ikalawang pangungusap. Ipinagbunyi ng magkasintahang sina Ulap at Daragang Magayon ang kanilang pag-iisang dibdib. Ang pag-iisang dibdib ay ang talinhagang salita na ginamit sa pangungusap. Ano kayang ibig sabihin ng talinhagang ito? A. Pasko. B. Kasal. C. Kaarawan. Or D. Pista. Mahusay! Ang tamang sagot ay kasal. Ikatlo, nag-aagaw hininga si Daragang Magayon nang tamaan ng palaso. Ang salitang talinhaga ay nag-aagaw hininga. Ano kaya ang ibig sabihin nito? A. Natatakot. B. Nagagalit. C. Naghihingalo. Or letter D. Nagsusumamo. Magaling! Ang tamang sagot ay naghihingalo. Ikaapat, nagtuos sina Ulap at Pagtuga para sa kamay ng nag-iisang magayon. Ano kaya ang ibig sabihin ng talinhagang nagtuos? A. Nanuyo. B. Naglakad. C. Namasyal. Or letter D. Naglaban. Tumpak! Ang tamang sagot ay naglaban. Ikalima, magnakaw ng sulyap ang tangi kong pangarap sa taglay mong kagandahan. Ano kaya ang kahulugan ng talinhagang magnakaw ng sulyap? A. Tumingin ng palihim. B. Tumingin ng mabilis. C. Lumingon-lingon. Or letter D. Pagmasdan ng matagal. Kapuri-puri, ang tamang sagot ay tumingin ng palihim. Ngayon ay alam mo na ang aralin sa talinhaga, kaya maaari nang nating basahin ang alamat ng Daragang Magayon. Basahin at aralin ang alamat tungkol sa Bulkang Mayon. Handa na ba kayo? Sige, simulan na natin. Daragang Magayon ni Damiana Eugenio. Katulad ng lahat ng alamat, nangyari ang kwentong ito noong unang panahon. Ganap ito sa payapang rehiyon ng Ibalong sa maliit na bayan ng Rawis na pinamumunuan ng makatarungang datong si Makusog. Ang asawa ng dato na si Dawani ay namatay sa panganganak.
Kaya't nanatiling iisa ang anak ni Datu Makusog, isang anak na babaeng walang kapareha sa kagandahan at kabaitan, si Daragang Magayon. Hindi tuloy nakapagtataka kung bakit dumadayo ang napakaraming manliligaw mula sa ibang tribo, kabilang na ang nasa malalayong bayan, upang mabihag ang puso ng dalaga. Ngunit wala ni isa sa mga binatang ito ang nakakuha ng pagtingin ng magandang binibini. Wala kahit ang makisig at mapagmataas na si Pagtuga, ang dakilang mangangaso at datu ng Iraga. Kahit pa pinaulanan ni Pagtuga ng mga handog na ginto, perlas at iba pang kayamanan ang ama ni Magayon, ay hindi pa rin ito nakuha ang loob ng dalaga. Isang katangi-tanging binatilyo ang nagpakita sa Rawis, si Ulap, ang tahimik ngunit matapang na anak ni Datu Karilaya ng Katagalugan. Naglakad siya ng malayo upang makita ng sarili niyang mata ang ipinagbubunying kagandahan ni Daragang Magayon. Ngunit hindi katulad ng ibang manliligaw, nagdahan-dahan si Ulap. Tiniis niya ang magnakaw lamang ng mga sulyap mula sa malayo habang nagtatampisaw si Daragang Magayon sa ilog ng Yawa. Pagkatapos ng maulang gabi, pumunta ulit si Magayon sa ilog Yawa upang magtampisaw. Nadulas siya sa batuhan at nahulog sa malamig na ilog. Dali-daling sumaklolo si Ulap at binuhat ang nangangatog na dilag pabalik sa dalampasigan. Ito ang naging simula ng pag-iibigan ni Daragang Magayon at ni Ulap. Ilang beses pang nagtagpo si Ulap at si Daragang Magayon, hanggang sa isang araw, sinundan ni Ulap si Magayon sa pag-uwi. Pagdating sa bahay ni Datu Makusog, buong lakas ng loob na ibinaon ni umiwas ng tingin. Dahil dito, napagtanto ni Datu Makusog na umiibig ang kanyang nag-iisang anak, kaya't hindi na siya nagpahayag ng kahit anong pagtanggi. Tuwang-tuwa si Magayon at si Ulap. Binalak nilang gawin ang kasalan pagkalipas ng isang buwan upang mabalitaan ni Ulap ang kanilang mga kababayan at upang makapaghanda ng husto para sa pagdiriwang. Mabilis na kumalat ang magandang balita. Nakarating ito kay Pagtuga na namula sa galit, na namula sa saglit. Nang mangaso si Datu Makusog, dinakip niya si Pagtuga. Nagpadala si Pagtuga ng mensahe kay Magayon, nagbabantang papatayin ang kanyang ama at maghahasik ng digmaan sa kaniyang bayan kung hindi siya pakakasalan. Sinunod ni Magayon ang kahilingan ni Pagtuga. Labag man sa kanyang kalooban, agad-agad inihanda ang kasalan. Nang malaman ni Ulap ang masaklap na pangyayari, nagmadali siyang pabalik sa Rawis kasama ang pinakamagigiting niyang mandirigma.
Kasisimula pa lamang ng seremonya nang dumating sina Ulap. Sa halip na isang pagdiriwang para sa kasal, isang madugong labanan ang naganap. Napuno ang langit ng mga palaso, napuno ang hangin ng tunog ng nagkikiskisang bolo. Nagtuos si Ulap at Pagtuga sa isang labanan para sa kamay ng nag-iisang si Magayon. Nadaig at napaslang ni Ulap si Pagtuga. Masayang sinalubong ni Magayon si Ulap at mangyayakapin nang biglang isang ligaw na palaso ang tumama sa likod ng dalaga. At habang sapo-sapo ni Ulap ang nag-aagaw hininga niyang iniibig, bigla siyang sinibat na sa likod ng isang kawal ni Pagtuga. Agad na hinataw ni Dato Makusog ang kawal ng kanyang minasbad, isang matalim na bolo. Pagkatapos ng mabilis ng pangyayaring iyon, tumahimik ang lahat ng mandirigma. Tumigil ang digmaan. Sa halip na marinig ang kasiyahan ng isang pagdiriwang ng kasalan, mga hikbi at hagulgol para sa mga pumanaw ang lumutang sa hangin. Kahit na halos walang makita dahil sa walang tigil na pagluha si Dato Makusog, naghukay siya ng naghukay. Nang matapos, inilibing niya ang kanyang nag-iisang anak na si Magayon at ang nag-iisa nitong pag-ibig na si Ulap ng magkatabi at magkayakap. Habang lumipas ang mga araw, unti-unting tumaas ang lupang pinaglibingan kina Ulap at Magayon. Tumaas ito ng tumaas at di nagtagal, sinamahan ito ng pagyanig ng lupa at pagtilapon ng nagbabagang mga bato. Naniniwala ang mga matatanda na kapag nangyayari ito, ginagalit ni Pagtuga ang bulkan upang maibalik sa kaniya ang mga kayamanang iniregalo niya kay Magayon. Mga regalong inilibing kasama ng dalaga, sang-ayon sa mga lumang paniniwala. May mga araw kung kailan natatakpan ng mga ulap ang tuktok ng bulkan. Sinasabi ng matatanda na kapag nangyayari ito, hinahalikan ni Ulap si Magayon. At kung pagkatapos ito ay marahang dumampi ang ulan, sa magiliw na libis ng bulkan, naniniwala ang mga matatanda na lumuluha si Ulap. Ngayon naman, naunawaan ba ang ating binasang alamat? Very good. So ngayon naman ay inyong sagutan ang gawain sa pagkatuto bilang 4. Sagutin ang mga katanungan sa ibaba. Isulat ang mga sagot sa inyong kwaderno o sa inyong activity notebook. Handa na ba kayo? Very good.
Una, isa-isahin ang mga tauhan sa kwento. Sino-sino nga ba ang mga pangunahing tauhan sa ating alamat na binasa? Ikalawa, alamin ang iba't ibang suliranin na nabanggit sa alamat. Natatandaan niyo pa ba ang mga problema na kinaharap ng ating mga tauhan? Ikatlo, isa-isahin ang mga matatalinhagang salita o pangungusap na nagpapakita ng talinhaga. At ikaapat, alamin ang kahulugang ipinakikita ng matatalinhagang salita. Ngayon naman ay sagutan din ang gawain sa pagkatuto bilang 5 o gawin. Gumawa ng sanaysay gamit ang mga matatalinhagang salita na nabanggit sa alamat. Ayan. At dito nagtatapos ang ating aralin sa linggong ito. At huwag din kalimutan na i-like, i-share at i-follow ang aking FB account na Luis Rufin at FB page na Luis Vlog. At mag-subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel na Luis Rufin. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli!